Umiibig Ako sa Isang Engkanto. Ako si Elias, 35 anyos, tubong Tacloban. Luma na ang kwento tungkol sa Biringan sa amin. Isang lungsod na di umano'y itinatago sa mata ng karaniwang tao. Isang syudad ng mga engkanto. Bata pa lang ako, madalas ko na itong marinig sa kwento ng mga matatanda.
Huwag kang lalapit sa balete sa bandang hilaga.
Babala ni Lola Koleng noon.
Baka kunin ka ng taga-Biringan.
Hindi ko pinansin ang mga kwentong iyon hanggang isang gabi ng Nobyembre. Galing ako noon sa isang conference sa Catbalogan. Umuulan ng malakas at alas 10 na ng gabi. Habang binabaybay ko ang daan pabalik ng Tacloban sa gitna ng dilim at ulan, napansin ko ang isang babae sa gilid ng kalsada. Nakasuot ng puting bestida, basang-basa, at walang dalang payong. Habang papalapit ang sasakyan ko sa babae, biglang nag-flicker ang ilaw ng aking headlights. Sa loob ng isang segundo, nakita ko ang babae ay tila walang mukha. Isang blangkong balat lang ang naroon. Bumalik ang normal na hitsura nito. Tumigil ang makina ng kotse sandali bago muling umandar. Sa gitna ng takot at hiwaga, pinatigil ko ang sasakyan. "Miss, okay ka lang?" Tanong ko habang binubuksan ang bintana. Hindi siya sumagot. Tinitigan lang niya ako at sa liwanag ng headlights, nakita ko ang kanyang mukha. Hindi pangkaraniwang ganda. Maputi't makinis ang balat, matangos ang ilong, at ang mga mata niya'y tila kumikislap kahit walang ilaw.
Ako si Carolina. Ikaw si Elias, di ba?
At ngumiti. Hindi ko naisip kung bakit alam niya ang pangalan ko nang hindi ko pa sinasabi. Binuksan ko ang pinto at pinasakay siya. Tila walang kabigatan ang katawan niya sa upuan. Parang hindi tao.
Papunta ka ba sa Biringan?
Tanong niya. Tumawa lang ako. "Ano yon? Isang resort?" Biro ko. Ngunit ang sagot niya, malamig at banayad.
Hindi. Isang lugar to kung saan ayaw mo na umalis.
Ang huling naaalala ko ay ang malamig na kamay ni Carolina na dumikit sa braso ko habang binabaybay namin ang daan. Nakatitig lang siya sa labas, sa dilim ng gabi. Hanggang sa biglang dumilim ang paligid. Walang ilaw, walang bituin, walang ulan. Wala na rin ang kalsada. Pumarada kami sa harap ng tila modernong syudad. Mga gusaling salamin, kalsadang walang tao, ilaw na kulay kahel at bughaw na tila lumulutang sa ere. Tahimik, walang hangin, walang langit.
Parang bangungot na hindi ko matauhan. Pagkababa ko sa kotse, may dumaan na anino sa likod ko. Isang matangkad na nilalang na walang ulo, na parang bumubulong ng hindi maintindihang wika.
Maligayang pagdating sa Biringan, Elías.
Sabi ni Carolina, na ngayoy nakasuot na ng mahabang itim na bestidang kumikislap na tila gawa sa mga bituin. Wala siyang piltrum. Wala ang guhit sa pagitan ng ilong at labi. Ang mukha niya'y perpekto. Masyadong perpekto para sa tao. Anong lugar to?
Hindi mo kailangang matakot. Lahat ng kailangan mo, andito.
Ipinakilala niya ako sa iba pang nilalang. Lahat magaganda't makikisig, ngunit lahat ay may kulang. Walang piltrum, o kaya'y may matang masyadong maliwanag. Ang mga gusali may salamin pero walang refleksyon. Lahat sila'y ngumiti sa akin. Masaya raw sila na dumating ako. Dinala ako ni Carolina sa isang mansyon, tila gawa sa marmol. May mga hagdang ginto at chandelier na tila gumagalaw kahit walang hangin. Habang pinapasok namin ang mansyon, napansin ko na ang mga salamin sa paligid ay nagpapakita ng mga taong umiiyak at sumisigaw sa katahimikan. Pero paglingon ko, wala namang tao roon. Sa hapag ay may inihain silang pagkain, itim na kanin, pulang prutas na parang puso, at inuming kulay perlas.
Huwag kang kakain.
Bulong ng isang matandang lalaki sa likod ko, nakayuko at nangangatog.
Kapag kumain ka, hindi ka na makaalis dito.
Tiningnan ko siya. Walang piltrum. Ngunit ang mga mata niya puno ng luha. Anong pangalan mo?
Silvestre, 20 taon na akong nakakulong dito. Isa akong driver.
Tumindig ang balahibo ko. Hindi ko alam kung ilang araw na akong nasa Biringan. Walang araw, walang gabi. Ang oras ay tila nakabitin sa hangin. Ngunit araw-araw akong sinasamahan ni Carolina. Ipinapasyal niya ako sa mga ilog na kumikinang, mga bundok na may lumulutang na bato, at mga bulaklak na humahabol sa paa ko. Sa kanyang piling, unti-unti kong nakalimutang may iniwan akong mundo. May pamilya ako, sabi ko minsan habang magkasama kami sa isang parang asul na damo. Asawa ko si Maria Elena. May tatlo kaming anak, Samuel, Leah, at si Tonton. Baka nag-aalala na sila.
Naalala ka nila, oo.
Sagot ni Carolina habang pinipitas ang isang bulaklak na umiilaw.
Ngunit hindi mo kailangang bumalik. Mas magiging masaya ka rito.
Gusto ko lang silang makitang muli. Tumitig siya sa akin. Ang mga mata niya'y nagbago ng anyo, tila naging basag na salamin sa gitna ng liwanag. Ngunit ngumiti siya at bumalik ang ganda ng kanyang mukha.
Hindi kita pipilitin. Ngunit tandaan mo, Elías, ang sino mang umaalis ay nagbabayad.
Habang natutulog ako sa isang silid, nagising ako sa ingay ng isang batang umiiyak. Pagbukas ko ng pinto, walang tao sa pasilyo. Ngunit sa dulong bahagi ng pasilyo, may aninong gumagapang sa kisame, may mahahabang kuko at mata nitong kumikislap ng pula. Pagpikit ko ng mata sa takot at muling pagdilat, wala na ito. Bawat araw ay tila panaginip. Ang mga kasuotan ko ay tila hinabi sa sinulid ng ulap. Kumakain ako ng prutas na parang ginto, ngunit hindi pa rin ako kumain ng itim na kanin. Lagi kong iniisip ang sinabi ni Silvestre. May pagkakataong nakikita ko sa salamin ang mukha ni Maria Elena. Umiiyak, tumatawag ng pangalan ko. Ngunit pagtingin ko muli, si Carolina na ang nandoon. Wala na ang salamin. Wala rin akong anino. Isang araw, habang tumitingin ako sa salamin, nakita kong may isang kamay na pilit inaabot ang leeg ko mula sa likod. Napalingon ako. Wala namang tao. Ngunit sa salamin, nakita ko ang sarili ko sinasakal ng sarili kong anino. Anong nangyayari sa akin? Sigaw ko. Mag-isa lang ako sa isang silid ng palasyo. Nakita ko sa may hardin si Silvestre, nakatitig sa kawalan. Tinanong ko siya kung ano ang nangyayari sa akin.
Umiibig ka na sa isang engkanto,
Sabi ni Silvestre, na ngayon ay tila butot balat na.
Masarap sa simula, mapait sa wakas.
Isang gabi, inanyayahan ako ni Carolina sa isang malaking pagtitipon. Sa gitna ng isang bulwagan na kasing laki ng simbahan, pinaupo niya ako sa trono sa tabi niya.
Elías, ang puso ko ay iyo na. Manatili ka rito. Mamuno ka sa tabi ko. Gagawa tayo ng bagong mundo.
Ngunit sa puso ko, may umuukilkil. Ang mga engkanto sa paligid ay pumalakpak. May mga sumasayaw na tila apoy. May lumulutang sa ere. Sa gitna ng kasayahan sa bulwagan, may isang lalaking engkanto na biglang nagwala, sumigaw, tumirik ang mata, at unti-unting nagbalat ang balat niya. Lumalabas ang buto. Ang ibang engkanto ay tumawa lamang habang kinain ng sahig ang katawan ng lalaki. Tumingin ako kay Carolina sa tabi ko. Kung mananatili ako, tanong ko, habang nanginginig ang aking katawan sa akin nakita. Maaari pa ba akong bumalik para lang makita ang pamilya ko? Kahit isang beses lang. Tumahimik ang paligid. Ang ngiti ni Carolina ay biglang naglaho.
Kung lalabas ka, Elías, hindi ka na namin maibabalik.
Kinagabihan ng alok ni Carolina, mag-isa akong umupo sa isang terasa ng palasyo. Tahimik ang paligid. Sa di kalayuan, may ilog ng liwanag na dumadaloy ng paatras, parang gumuguhong alaala. Doon ko siya naalala, Maria Elena. Ang kanyang buhok, maikli at kulot, madalas niyang kinakalas sa huli ng araw. Kapag pagod ako sa trabaho, inaabot niya ang aking mga paa at minamasahe habang kinukwento niya kung paano nag-away si Tonton at Lia dahil sa laruan.
Sam, huwag mong iwan ang kapatid mo sa likod ng tricycle, ha?
Paulit-ulit niyang bilin sa panganay namin. Minsang tinanong niya ako habang nakaunan sa dibdib ko.
Kapag nawala ako, maghahanap ka ba ng bago?
Tumawa ako noon. Hindi mo ako kayang iwan at Nena. Hindi ko kayang mawala ka. Naiyak ako sa alaala. Habang iniisip ko ang pag-alis, isang itim na usok ang unti-unting gumapang sa sahig ng terasa. Mula rito, may lumitaw na matandang babae. Nakabaligtad ang mukha, may mahahabang kuko, at nakangisi.
Bakit ka aalis? Kung dito ka na nabibilang.
Sabay hagikgik ng malademonyong tawa. Bigla itong naglaho nang dumating si Carolina. May magagawa pa ako. Uuwi ako.
Alam ko na ang balak mo.
Biglang sabi ni Carolina sa likod ko. Di ko siya narinig dumating. Nakasuot siya ng pulang bestida at ang buhok niyang maitim ay tila lumulutang sa sariling hangin.
Hindi mo sila kailangang balikan. Namatay na sila sa lungkot noon pa.
Anong ibig mong sabihin? Lumapit siya, dahan-dahan, at ang mga mata niya'y nagbabaga. Habang nagsasalita si Carolina, ang kanyang likod ay dahan-dahang nabuka. May lumalabas na mga pakpak na yari sa usok at itim na balahibo na may mata sa bawat gilid. Naglakad siya palapit sa akin habang ang bawat hakbang niya'y umiiwan ng sunog na bakas sa marmol.
Ang oras dito'y hindi gaya ng oras sa mundo mo. 20 taon na ang lumipas simula nang pumasok ka rito.
Nabitawan ko ang tasa sa aking kamay. 20 taon? Tumango siya. At kung aalis ka ngayon, baka huli na ang lahat. Pinuntahan ko si Silvestre. Nakaupo siya sa ilalim ng isang punong may ugat na umiikot sa katawan niya. May isa pa akong tanong, sabi ko.
Ano yon?
Papaano ako makakaalis?
Tumango si Silvestre sa isang lumang pintuan sa paanan ng isang balete na sinasabing pinakamatandang puno sa lungsod.
May pultong palabas. Ngunit pag nilisan mo to, hindi ka na makakabalik. Kahit gustuhin mo pa.
Sa harap ng pultong kahoy, naroon ang isang aninong umiiyak. Nang sinubukan kong kausapin, bigla itong humarap. Wala itong mukha, kundi bibig na bukas hanggang batok, paulit-ulit na sumisigaw.
Huwag kang umalis.
Bumalik ako sa silid at hinintay na umalis ang aninong umiiyak. Gabing-gabi nang pasukin ko ang balete. May pinto nga sa loob, yari sa kahoy na nabubulok at may ukit na mga mata. Naroon si Carolina, nakaharang.
Hindi mo na ako mahal?
Tanong niya. Mahal kita, pero mas mahal ko ang pamilya ko. Lumapit siya at hinalikan ako sa pisngi. Malamig ang labi niya, parang ulap.
Pinili mong bumalik, Elías. At ang pinili mong mundo ay hindi na para sa'yo.
Binuksan ko ang pinto at isang liwanag ang sumalubong sa akin. Paglabas ko, tumambad sa akin ang Tacloban. Iba na ang itsura. Mas maraming sa gusali. Ibang-iba na ang mga karatula sa kalsada. Dumiretso ako sa aming bahay, ngunit wala na ito. Sa lugar nito, isang apartment complex na. Tao po? Tanong ko sa gwardiya. Dito po ba nakatira si Maria Elena? Tiningnan niya ako.
Sino po sila?
Asawa niya, si Elías. Dito kami nakatira dati. Nanlaki ang mata ng gwardiya.
Sir, matagal na pong patay si Lola Maria Elena. Ang tatlo po nilang anak, ang alam pumanaw rin sa iba't ibang sakit.
Parang binuhusan ako ng yelo. Pero isang taon pa lang ako sa Biringan.
Sir, Biringan daw. Di ba po alamat lang yon?
Naglakad ako sa plaza kung saan dati naglalaro si Lia at Tonton. Wala na sila. Pati ang lumang tindahan ni Mang Juan ay ginawang parking lot. Wala akong makapitan. Wala akong makausap. Ako lang ang naiwan. Sa salamin ng isang bintana, nakita ko ang sarili ko. Wala na rin akong piltrum. Makalipas ang ilang araw ng paglibot sa lungsod na hindi ko nakilala, nagtanong-tanong ako sa mga taga roon. May nagsabi sa akin na may lumang libingan sa dulo ng syudad. Doon daw nakalibing ang isang pamilya, isang ina, isang batang lalaki, isang dalagita, at isang matandang lalaki na pumanaw kamakailan lang. Hindi ko na kinaya ang kaba sa dibdib ko. Tumakbo ako, tila walang pakialam sa mga sasakyan, ulan, o usok ng mundo.
Hanggang sa marating ko ang Campo Santo Memorial Gardens, isang lumang sementeryong may kakahuyan sa likuran. Nakatayo sa ilalim ng punong akasya ang apat na lapida. Dahan-dahan akong lumapit, nanginginig ang mga kamay. Maria Elena L. Mendez, 1988, 2006. Mahal na ina at asawa. Naghintay umasa, nagmahal. Samuel Mendez, 1994, 2060. Leah Mendez, 1998, 2071. Antonio Tonton Mendez, 2001, 2083. Napaupo ako sa harap ng puntod. Hindi ko napigilan ang iyak. Isang iyak na hindi kayang pigilan ng kahit anong lakas. Nawala sila. Lahat. Hindi ko man lang naalayan ng huling yakap.
Papa?
Nilingon ko ang paligid. Sa ilalim ng malamlam na buwan, may tatlong figura ng bata ang lumabas mula sa ulap. Si Samuel, ngayon ay matanda na sa anyo, ngunit mata niya'y pareho pa rin. Si Leah, may salamin sa mata at may hawak na libro. At si Tonton, si Bunso, may hawak pa rin na laruang truck.
Bakit ka bumalik?
Tanong ni Samuel.
Matagal ka naming hinintay pero hindi ka dumating.
Patawad! Sabi ko habang lumuluhod. Nawala ako. Naligaw ako sa isang mundong hindi ko alam. Akala ko babalik pa ako sa oras. Lumapit si Maria Elena, ang kanyang espiritu, tila liwanag, na dahan-dahang lumalapit sa akin. Pinagmasdan niya ako. Wala siyang galit sa mata, kundi lungkot.
Minahal ka namin, Elias.
Bulong niya.
Kahit nung iniwan mo kami.
Hindi ko kayo iniwan. Hinawakan niya ang pisngi ko. Malamig. Basang-basa ng luha.
Alam namin, pero pinili mo pa ring lumayo.
Habang niyayakap ko ang aking asawa na si Maria Elena, nagsimula ako makarinig ng tunog ng nagkakalansing na kadena. Sa paligid, naglabasan ng iba pang espiritu. Hindi ng aking pamilya, kundi ng mga dating tao sa Biringan. Mga nilalang na walang mata, nakabukas ang bibig, at pilit ako hinihila palayo kay Maria Elena. Nagising ako kinabukasan sa tabi ng puntod, yakap-yakap ang lapida ni Maria Elena. Basang-basa ako sa ulan. Wala na ang mga espiritu. Parang panaginip ang lahat. Bumalik ako sa bahay, pero wala na akong bahay. Bumalik ako sa trabaho. Wala na akong trabaho.
Sinubukan kong bumalik sa Biringan pero hindi ko na mahanap ang daan. Isang araw, may batang lumapit sa akin sa plaza.
Tito, bakit wala kang guhit sa ilalim ng ilong?
Hindi ako sumagot. Alam ko na ang sagot. Ngayon, ako si Elías. Walang tahanan, walang pamilya, walang mundo. Lumulutang ako sa gitna ng dalawang daigdig. Hindi na ako lubusang tao. Ngunit hindi rin ako engkanto. Hindi ako tinanggap sa Biringan. Ngunit tinanggihan ko na rin ang daigdig ko. At gabi-gabi, tuwing tumitingin ako sa salamin, hindi ko lang basta nakikita si Carolina. Sa una, anino lang siya sa likod ko. Madilim, malabo, halos di mo mapansin. Pero habang tumatagal, lumilinaw ang anyo niya. Nakaputi siya, pero wasak ang damit, basa ng dugo. Nangingitim ang mga mata at wala siyang ngiti, kundi isang pilit at hilaw na pagkakangisi na parang pinilit lang ng isang bangkay na matagal nang hindi nakaramdam ng saya. Dumadaloy ang malamig na hangin sa kwarto kahit sarado ang mga bintana. Inaabot niya ang kamay ko, pero ngayon, may kasama ng mga kuko niyang mahahaba at baluktot. May bumubulong sa tenga ko. Hindi na siya. Mga boses. Marami sila.
Pag bumalik ka, hindi ka na namin papakawalan?
At kapag di ako tumingin agad, mararamdaman ko ang mga daliri niyang lumalapat sa batok ko. Hindi para hawakan, kundi para idiin. Parang gustong hilahin ako papasok sa loob ng salamin. At minsan, habang nakatitig ako, ako na ang nawawala sa refleksyon. At siya na lang ang naroon, mag-isa, nakangiti. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod na hilakbot.